Ang kalikasan ay kilala sa kaaya-ayang tanawin at pakiramdam, sa relaxing qualities. Dahil dito, marami sa atin ang umuuwi sa mga probinsya para mamasyal, mag-mountain climbing, mag-swimming, para ma-relax at magkaroon ng peace of mind. Pero dahil sa pandemic, marami sa atin na nangangarap na lamang sa kagandahang dulot ng kalikasan. Kaya ang tanging paraan na lamang ay ang enjoy ito nang hindi lumalabas ng ating bakuran. So doon na nagsimula ang mga plantitos at plantitas. So kung hindi pa kayo nakalike, subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe, then like. At kung nagustuhan niyo ito, pakishare na rin sa ating mga tropas, sa ating mga ka-unique. So ayun, bago ang lahat, intro muna tayo.
Lalagyan natin ng buto. Tinanggal natin siya. Guys, sarap. Mga twenty question. Ah, since naiinip na ibang guys natin, naiinip na ibang nagtatanong, sasagutin natin siya.
Sierra Mendoza, Pero T V one eight zero five. Ang tropa ng Southville six na mamamasyal dito sa Kabukiran.
Ang rota ngayon, ah, iba ang aking dadaanan.
How to be a certified plantitos, plantitas. Pero bago ko sagutin ang tanongan yan, ang tanong katanungan na yan, ano ba ang plantitos at plantitas? Supposed to be, alam na natin, di ba? Pero kasi sa word pa lang na plants, na root words na plantitos, plantitas, alam na natin na uh, nagde-describe to sa mga halaman. So, yung titos and titas, nagde-describe naman para sa tao. So, it means, kapag plantitos, plantitas ka, meron kang mga halaman. So, depende yan kung ano ang gusto mong halaman. Mapa vegetable man o mapa ornamental indoor plants. So, ayun. Pag-usapan natin ang mga ilang bagay o mga tips kung paano ka magiging certified plantitos, plantitas. Una, syempre kailangan meron kang halaman. Hindi po ba? Mag-start tayo sa small o sa mga kakaunti pa lamang.
na halaman. Hindi naman kaagad-agad meron na tayong maraming halaman kapag tayo tinawag na nag-start ng maging plantitos plantitas. Bumili tayo ng pailan-ilan o manghingi tayo sa ating mga kapitbahay, sa ating mga kaibigan ng mga halaman na pwede nating alagaan ah, sa pamamagitan ng branches, seeds at mga canties. Yun lang, napakasimple. Yun ang pagsisimulan ng inyong mga halaman. O, magandang hapon na at matanong ko lang po kayo kung paano kayo nagsimula na magtanim o mangoleksyon ng mga halaman, mapagulay man o mga ornamental plants.
Ah. Sapul nung ano, mga kasal kami, sa sadyang ako'y marunong magtanim. Sapul nung kasal ako, sa halip na mamili ng gulay at saka prutas, nagtatanim na para hindi na bumili.
Tatanim na lang po. O, tama naman po.
Tulong na iyon sa aking pamilya.
O, napakaganda pong ano.
Masaya na, masaya pa ako. Gawa ng ano, yung libangan ko sa umaga, kagising ko.
Opo. Aha.
<laughs>
Opo. Halimbawa naman po doon po sa mga halaman nyo na mga namumulaklak, sa mga pambahay, mga halaman pambahay, kailan po, paano po kayo nag-start na mangoleksyon? O, ganun din po.
Pare, kasi ako'y mahilig magtanim ng dati bulaklakan yan.
Ikalawa na tips ko sa inyo para maging plantitos, plantitas. Siyempre, kailangan nyo ng basic guide. Siyempre, ang basic guide, kapag bumili kayo ng halaman o nag-try kayong mag-alaga ng isang halaman, manghingi man kayo, bumili, kailangan alam nyo yung pamamaraan kung paano sila alagaan. Kailangan may guidance kayo. Dapat alam nyo yung temperatura na nababagay sa halaman na binili nyo. Dapat alam nyo kung paano sila didiligan. Dapat alam nyo kung paano o kung ano-ano ang kani-kanilang pangangailangan. So yun, dapat meron kayong konting kaalaman sa bawat halaman na aalagaan nyo. For example, meron kayong cactus. Ano ba ang cactus? Ang cactus po ay mahilig sa maiinit na klima. So hindi natin kailangan na diligan sila ng madalas. Uh, once a week ay pwede na, o twice a week. Pwede silang indoor, pwede silang outdoor. So ayun, ganun lang sila kasimple. O, yun, yun naman sa mga nangangailangan ng matinding sikat ng araw o yung uh, kailangan talaga ng direct sunlight, dapat nasa labas ito ng inyong bahay o dun sa uh, lugar na naabot ng sikat ng araw. Siyempre, pag kayo nagkaroon na ng mga halaman, ituring nyo sila mga babies nyo. Ituring nyo silang isa sa mga anak nyo na kailangan ng isang ina na mag-aalaga at mag-aaruga sa kanila. So dapat uh, kung kinakailangan, mag-set kayo ng alarm. Kung kailan nyo sila, sila didiligan, dapat gawin nyo. Uh, dapat alamin nyo kung kailan nyo sila i-fertilize, kung kailan nyo sila dapat i-prune, kung kailan nyo sila dapat uh, palitan na ng soil kung sila ay nakapatid. So ayun, dapat alam nyo kung paano sila iti-take care. Yun, may mga care tips, di ba tayo na, na ibinibigay sa ating mga pag-aalaga ng mga halaman. So napakadali lang naman humanap ng care tips ng ating mga halaman. Madali mag-search. Nandiyan si paring Google, alamin natin yung bawat uh, pamamaraan kung paano sila alagaan. Depende sa halaman na meron kayo. Yun yung responsibilidad nyo bilang nanay ng mga babies nyo o ng mga halaman nyo na aalagaan. Kahit ano pa yan, basta minahal nyo sila, gaganda at gaganda yan tulad ng pagmamahal ninyo sa inyong mga anak. So ayun, kailangan meron tayong responsibility. O para sa ikaapat na tip ko sa inyo, uh, huwag kayong matakot na mag-expand ng inyong horizon o huwag kayong matakot na magparami ng mga halaman nyo o palawakin nyo pa ang inyong garden, ang inyong pag-garden para naman marami kayong matutunan. Kasi kung mag-i-stop kayo sa isang bagay o makukontento kayo sa kung anong meron kayo, sa kung anong nandyan at hindi nyo ito mabibigyan pansin, dap, ay wala, mawawalan sa isa ang pag-garden ninyo. Hindi siya gaganda. Kailangan matuto kayong magpalago, hindi lang ng garden nyo, gayon din ang inyong mga kaalaman. So ayun ang aking tip number four. Ang lima na tips ko sa inyo para maging certified plantitos, plantitas kayo, dapat, ito ha, dapat meron kayong kasiyahan. Yun, yun ang pinaka-the best. Yung meron kayong kasiyahan sa inyong puso na sa pag-aalaga ng mga halaman. So, gagawin nyo lang to para magpasikat o uh, depende kasi yan eh, no, kung ano yung goal mo, kung bakit ka naghahalaman. Depende kasi yan para matawag yung plantitos plantitas. Kung kayo nangungoleksyon o nagpaparami ng halaman para pagkakitaan, uh, para sa akin to ha, hindi ko kayo matatawag na plantitos at plantitas. Kasi ginawa nyo itong business eh. Uh, ginawa nyo silang pansarili, pansariling uh, pangangailangan nyo. So, hindi kayo maiko-consider na plantitos at plantitas. Para sa akin, ewan ko lang kung uh, mag-a-agree kayo doon. Kasi para sa akin, ang paghahalaman o pagiging plantitos plantitas ay nakakapagbigay kasiyahan sa inyong mga puso. Uh, nagiging hobbies nyo o nagiging tagatanggal nyo ng problema o nakakausap nyo kapag kayo may problema. Yung napagsasabihan nyo kahit na hindi sila nagsasalita. So gayon, ganun ako eh. Ganun na kasi ako sa mga halaman ko. Uh, kinakausap ko sila na parang uh, nagsasalita sila, na, na nakikinig sila, na parang nakikinig sila sa akin. Uh, nadadaingan ko na mga pang-problema kong hindi ko masabi sa iba. Ganun ako mag-alaga ng aking mga halaman.
Ikatlo, ah, bukod sa nagiging kasiyahan nyo to at nagiging tanggal stress nyo at problema, dapat meron kayong passion. Hindi po ba? Kapag may passion kayo, kasi yung porsigido kayo, yung kung pa, yung talagang gigi, kumbaga may gigil, may gigil kayo na every time na makakita kayo ng isang halaman na parang gustong-gusto niyo siyang mag-grab agad, gustong-gusto niyo magkaroon o gustong-gusto niyang alagaan, ah, hindi niyo siya mapapabayaan kasi meron kayong passion, ah. Meron kayong passion na alagaan sila. Ah, yung responsibility nyo doon na, andun na talaga. Hindi na mawawala kasi passion niyo yun eh, yung paghahalaman. And then, kapag may passion kayo, andun syempre yung knowledge. Yung knowledge nyo kung paano nyo, ah, aalagaan ang bawat halaman na meron kayo. So, ayun yun. Kailangan kumpleto. Kumpleto ang inyong, ah, kaalaman bago kayo maging plantitos, plantitas. At syempre, dapat meron kayong plants. Hindi po ba? <laughs> So, ayun. Para yung mga five tips ko sa inyo sa pagiging plantitos, plantitas. Una, start small o mag-start tayo sa maliliit pa o sa mumunting halaman natin na meron tayo. Then, otherwise, uh, padagdag lang ng padagdag. Ayun, payo ko lang po sa huli. Ah, ito, payo ko lang po bilang plantito. Sa mga gustong maging plantitos, plantitas, ah, wag naman pong sobra-sobra ang pangunguha natin ng halaman sa wild. Ah, wag naman pong sobra-sobra. Tulad ng nagawa kong kasalanan minsan na pinagbayaran ko na dahil napasobra ako, ah, medyo na-damage ko sila dahil kawawa naman po talaga ang ating mga halaman. So, i-enjoy nyo lang ang paghahalaman, enjoy nyo lang ang pagtatanim at huwag nyong gawing, ah, sobra ang pag, ah, huwag nyong, huwag kayong maging addict, addict ba? Addict, ganon. Huwag kayong maging addict na sobra sa paghahalaman. Baka naman sa kahahalaman nyo, wala na kayong makain dahil yung pambibili nyo ng ulam nyo, ibibili nyo pa ng mga halaman. So, ayun, ang mag-, ang magiging tendency niya, ang mang-, kalalabasan niyan, ang iuulam nyo na ay mismo mga dahon na ng inyong mga halaman. So, huwag naman po sana tayo umabot sa ganung punto. So, i-enjoy nyo lang po ang pagtatanim. So, ayun, ako si Daddie Joe ng Daddie Joe Stories. At ito ang aking kwento.